Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb at maligayang pagbabalik sa aking uh, YouTube channel at sa aking F B page. Ngayong araw na ito ay gagawa ko ng isang uh, simple na video, to, uh, video game unboxing para sa Nintendo Switch. At ang uh, game na ito mga Pinoy Gamer ay ang uh, Jump Force uh, Deluxe Edition. Ayan. Uh, bali itong game na ito mga Pinoy Gamer ay inilabas noong uh, February fourteen, two thousand nineteen. Ayan, saktong-sakto sa Valentine's Day. Tapos ang uh, game pub, uh, game developer na gumawa sa game na ito ay ang uh, Spike Chunsoft at ang game publisher naman ay ang Bandai Namco Entertainment. Ayan. Uh, konting ano lang muna mga Pinoy Gamer kasi may mga nagtatanong kung bakit uh, walang game ng Jump Force yung digital copy niya sa lahat ng gaming platforms. Uh, bale ganito mga Pinoy Gamer, ang nangyari kung bakit tinanggal yung Jump Force game sa lahat ng gaming platforms ay dahil sa licensing issue ni Bandai Namco sa mga rights o yung mga author na gumawa ng iba't ibang mga animes o yung mga may-ari mismo ng mga iba't ibang mga anime franchise ng Shonen Jump. Kaya nung uh, siguro mga two thousand twenty-one or more like twenty-two, two thousand twenty-one, two thousand twenty-two ay tinanggal na yung Jump Force, which is yung digital copy at lahat ng D L C. Kaya masasabi ko yung mga nakabili na katulad nito ng uh, physical copy ay masasabi kong maswerte tayo dahil ito ngayon mahirap nang hanapin ito mga Pinoy Gamer, ang physical copy ng Jump Force. Bali ang inilabas lang nito ay limited copies lamang. Ibig sabihin, kaunti lang yung ipinablish o yung inilabas nila mismo na game sa physical copy. Kaya tinawag siyang uh, Deluxe Edition dahil yung Season Pass one character mga Pinoy Gamer ay na, nasa, uh, nandito na sa mismong game niya. Which is yung Season Pass two ay hindi na naabutan ng mga may physical copies kagaya ko. Kaya ayan, yung iba naman na nakabot ng digital copy ay maswerte rin sila dahil naabutan din nila yung Season Pass two D L C. Kaya ito na mga Pinoy Gamer, ah, hindi ko na patatagalin ang aking uh, simple na video unboxing at uumpisan ko na. Ito na mga Pinoy Gamer, ang uh, Jump Force sa uh, Deluxe Edition para sa Nintendo Switch version. At ayan, kung mapapansin ninyo sa harapan ng kanyang art cover ay ang tatlong sikat na shonen main character ng Shonen Jump na sila Naruto, Luffy at si Goku. At ayan, kung mapapansin naman natin dito sa Likod ng kanyang art cover ay makikita rin ang iba't ibang mga main characters sa iba't ibang uh, anime na pagmamayari rin ng Shonen Jump. Ayan. At ang nakalagay dito ay Unite to Fight. Ayan. Ngayon, dahil Deluxe Edition siya, ay included rin itong itinuro ko ngayon sa video, itong mga D L C characters. Ayan, ilalapit ko ha. Ayan, ang mga D L C characters mula sa Season Pass one. Sila Kaiba, All Might, si Biscuit, Majin Buu, si Bakugo, Madara, Toshiro, Lo at si Grimmjow. Ayan. Bali ito mga Pinoy Gamer ay hindi na din siya malalaro sa online server dahil matagal nang patay ang online server ng game ng Jump Force mula nung ni-remove o tinanggal nila ang game na ito sa lahat ng gaming platforms. Kaya ito naman, ah, mapapansin nyo naman sa kanyang spine cover niya. Ayan, yung title ng laro mismo, Jump Force Deluxe Edition. Ngayon, ah, bubuksan ko na kung ano ang nilalaman sa loob ng game na ito o game case na ito. Ito, at sisilipin ko. Ayan, kung mapapansin ninyo ay walang, wala, wala siyang art cover dito sa inner o yung kabilang ano niya, kabilang ano ng game case. Ayan. Ah, bali, ang nakalagay lang dito ay yung mga manuals lang. Ito. At ito na mismo yung kanyang game. Maswerte rin ako mga Pinoy Gamer. Maswerte ako dahil nakakuha ko ng physical copy nito na nakabase sa U S region. Ayan, kung mapapansin niyo. U S video, uh, U S region na yung game mismo niya. Ayan. Ayan. Sayang nga lang dahil hindi ko naabutan yung season pass nito. Dahil uh, yun nga, tinanggal na dahil sa issue ni Bandai Namco sa rights ng Shonen Jump. Kaya ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer ang aking uh, simple at mabilis ang uh, game unboxing para sa game ng uh, Jump Force Deluxe Edition sa Nintendo Switch. Huwag niyo kalimutan uh, i-like at i-follow ang aking uh, F B page, S D C Gaming, na ngayon ay Ultimo Steb Plays, pati na rin ang uh, aking YouTube channel, uh, Steb Gaming P H. Huwag niyo rin kalimutan din i-subscribe ang aking YouTube channel. Kaya hanggang dito na lang ako muli mga Pinoy Gamer. Maraming salamat sa inyong panonood at happy gaming sa inyong lahat.